Okay, so hello guys, good morning, maayong buntag Pilipinas. Muli nagbabalik po si Boss Thor para ngayon araw po ng Martes, September 17 ngayon boss, mga boss, 2024. Ayan, so ito po mga boss, ang official result po ito kahapon ha, nirecap po natin. So 2 PM is 225, so wala po tayo dito guys sa 2 PM. Napusoy tayo dito. Second row sa alas 5, dito natin guys, muntik tayo manalo. Di ba? So ano ba ang binigay po natin kahapon na pair? Yung pamiring po natin at VIP number po natin kahapon. So di ba? Sabi ko po kahapon is best pair nato is kahapon to ha, best pair nato, i-recap lang nako mga boss no. Ang akong best pair nato kahapon is sa mga wala makalantaw sa atong live kahapon, di ba? Naghatag ko og 84 at 80 all. So mao ni guys ang akong mga pamiring na binigay po natin kahapon. So tan-awon natin dito kung tama po ba yung ating binigay. So mao ni siya. Ayan, so 80 at 80 all. Yan, ang primero natong gihatag is 80 all. So mao ni mga boss. So sayang ano, dahil nag-slide pa jud ang atong combination guys.
So missing number ang 0 mga boss ha. Ito yung ating 0.
Kasi nagbantay ko kasi missing ang 0 talaga guys, no?
Missing. Missing.
Missing, binabantayan ko po. At talaga naglabas naman po ang ating 80 pair, no?
Ayan.
Sa nakakuha, no, ng ating 80 all pair kahapon.
Partnerin na lang ninyo mga boss kung na may pamartner sa 80 at 84.
Congrats kung nag 803 mo, nakadaog og rumble sana, di ba? Kung nag 803. So ang akong gihatag kahapon is 480. Di ba? Ang akong gihatag na I think VIP ang binigay po natin.
Atong best number mga boss.
Mao ini akong gihatag guys.
Next.
Mao ini 804.
So i-alter lang ani nga atong
Pero kahit papaano naman mga boss, dog taog lasto, di ba? Kasi ang lasto natin is 04, 80 at 84. So sa nakataya kaning 804 na atong kombi nga VIP na gihatag. So ang 5 PM is 308 man. So kahit papaano nakapaglasto po tayo dito, 0880 ang lasto po natin dito sa 804 ha. So sayang talaga kung nag-4 ni, daghan ang winner sana guys, no? Okay, so wala tayong swerte guys, wala tayong swerte, ganun po talaga. Subukan ulit natin ngayon araw po ng Martes, baka may swerte po tayo ngayon. So yan po ang ating mga binigay. Kung napanood po yan yung ating video po kahapon guys. So ang akong lahat na binigay is meron akong binigay na 800, 809, 804. Mauni guys ang akong gipick up sa ako ang 80 all in, no? Mo ni akong gipartner na 0, 9 at 4. Sayang nga talaga, ay nag-3 pa jud, no? Hindi na lang ginawang 4 or 9. Nag-eskalera ko kay I think na baka mag-eskalera gawa ng puro doubles ang mga resulta.
So talagang hindi pa para sa atin. Okay. So lantawan na lang ninyo mga boss ang atong video ha. Sa mga bagong pasok dyan, ayan, pwede po ninyo i-follow at i-subscribe po ninyo ako guys sa ating YouTube channel ha. At syempre itamsak ninyo, i-like po ninyo itong video mga boss. So dito naman mga boss sa 9 PM edition, no? So muntik din tayo manalo dito dahil may binigay po ako dito na doubles, no? Anong doubles na binigay po natin dito pang depensa? May binigay po ako dito na 544. 544 ato yung binigay ko. 'Di ba? So may I see, tingnan natin kung 544 ba ang binigay natin.
Dalawang combination lang.
Sayang talaga.
This is the secret to learning everything about.
Okay, so ito guys, ang binigay ko nga pala kahapon, no? Sa doubles natin na 544. Ayan, 544 ang binigay po natin. Ang resulta is 442. Okay, so talagang hindi pa tayo pinalad, no? Hindi tayo pinalad kahapon guys. So subukan natin uli ngayon. Paki-ready po ninyo ng mga ballpen at papel mga boss. Siyempre pasulat ng ating mga probables ngayon araw po ng Martes. Inuulit ko po, disclaimer lang po sa mga bagong pasok, sa mga ngayon lang po na nanonood po sa atin YouTube channel. Ayan, so ginuulit ko po sa inyo guys, kaning ako mga numero is mga probables lang ha. So wala tayo sure win dito. Ano, pinaagi lang ni sa atong mga analyze. Nasa inyo na kung sabayan ninyo akong numero, bahala po kayo guys. Pwede naman po ninyo iwanan kung wala po kayong mga kursunada. No? Skip itong ating video kung ayaw nyo sa mga ganitong content, no? Kung mahilig naman po kayo sa mga ganitong content, abay guys, i-subscribe na po ninyo kay minsan talaga nakaka-bullseye tayo dito kahit papaano naman minsan nakukuha natin, no, ang resulta. So try natin ngayon guys sa Martes. Okay, so ang atong guide, so ang atong guide kahapon, may binigay tayo guide kahapon. Ngayon, panibagong guide na naman po tayo. Guide. At syempre yung ating best number nato. May guide tayo at syempre may best number nato, no? Sana makachamba ta tuloy guys, Martes. Okay, so ang atong best number mga boss is kani 5. So possible to mag-rest, no, on the spot 100% kung di man tayo <laughs> makachamba baka sa alas 5 at alas 9. So yan po yung aking best na numero. So hindi ko po yung sinasabi guys na talagang sure po yan ha. Sa akin lang po yan analyze na best na to. Posible sa akin 80 to 90% na mag-raise po siya sa alas 2, no? Para lang po yan sa akin, pero di po ko sigurado dahil di naman po tayo nandoon, no, sa Tambiolo, di ba? Hindi naman po tayo ano. Okay, so probables lang ni ha.
Okay, so dito na tayo sa atong guide guys, no? Sa atong guide. Sa atong guide, meron po akong apat. Isasama ko po dito yung ating 5. Guide na rin po natin yan, pero i-best number lang po natin. So, meron tayong guide today na possible na mag-raise, mag-partner si 5, si 8, 4, 6, at 5. So, may na tong best number ha. Giapil lang na ako ang 5 dyan para mag-apat po yan na mga best na to na numero. So, yan guys, pwede po kayo dyan kumuha. Kung meron kayong pamiring na po dyan sa inyo, pwede kayo magkuha na atong mga guide dito. O di kaya sa atong best number. Okay, so next, dito po tayo sa ating first combination guys. Uunahin ko dito yung depensa. So, muhatag ko og depensa. Kani atong depensa guys, pang 2 PM lang niha. Depensa na ako lahi to guys sa atong kwan. Sa atong 5 lang ang gisulod ko na numero dito guys. May ni atong depensa. 1 kombi lang ni. Kung ganahan po kayo dito guys, pwede po ninyo ni sabayan ha. So, ang depensa na ako guys sa 8465 na atong guide, may na nung primero na combination. So, kani pan 2 PM lang ni. 7, 5, 7, 5, 2, no? Posible dito kung lumusot si 5, posible po siya maggitna. Okay? So, mo ini ang atong target rumble. Target rumble ni atong 752. So, good for 2 PM only. So, bulagay ko dito ha, 2 PM only. Kayo na pong bahala kung sabayan pa ninyo na sa alas 5 at alas 9. Para sa ako, nindot ni sa alas 2. Okay, so sa last 2 natin dito, pwede po natin to last 2han, L2 or last 2. Meron tayong 52, 57, at 72. No, 72. So may na tong last 2 sa atong depensa kombi. Okay, so next po tayo mga boss. Dito na po tayo sa atuang sa ganahan lang ha, sa atong 752 target rumble. So isulod lang nato ni guys sa Swertres Lotto, no? Same po, Luzon, Visayas at Mindanao ang resulta. So may mga STL po dyan sa inyo. Kung wala naman po kayong Swertres Lotto 3 or 3D Lotto, so pwede po na ninyo sa STL Visayas o STL Mindanao. May na Visayas doon ng Lapu-Lapu, Mandaue. Ayan, so Dumaguete, may mga STL din po ha. Pwede rin po ninyo sa bayan guys, nasa inyo na po yan ha. So next tayo guys, meron akong bibigyan nga pala dito ng new pamintin nato.
Atong new pamintin. So gamay lang niya itong numero guys. So siyempre mohatag tuog BI pang VIP nato na numero. Pabonos. Dito tayo sa pabonos. Meron tayong dalawang combination sa pabonus mga boss. So primero na to is meron tayong 6, 8, 5 target rumble. So lastuhin na lang ninyo ni 685 or 650. 650. So target rumble din po ito. So kaning 685 mga boss, i-play po natin to all draw ha. Kaning 685 all draw. At kaning 650 all draw din po ito. So maganda to tayo ang mga boss sa alas 2, alas 5 at alas 9. Pero kalimitan lumalabas po itong 650 sa gabi, pati 65, 685 at alas 2, no? So kusog ni sa alas 2 at alas 9 kaning 685 at 650. Pero sa alas 5 kayo na po bahala kung idipinsa lang ninyo kahit rumble lang, gamay lang. Okay, so ang last natin dito is 85. Last natin is 85, 58, no? 58, 56, may na itong last 2 at 86. Sa kabilang side, last 2 nato is 50, 56 din at 60. So muna siya itong last 2 ha. So kusog ni sa alas 2 at alas 9 kaning 685 at 650. Muna siya itong pabonus na 2 kombi. Next, ang ating last combination, itong ating VIP na numero. So pakikopy na lang po ninyo guys. VIP na tayo. Tapos wala na. So VIP 2 kombi. So VIP number 2 kombi. Okay, so para ni sa tanan. Kani atong VIP guys. So wala po kaya tinago dito sa atong GC ha. So pabonus lang ni sa inyo ha. Sa susunod guys, baka siguro isa na lang ang ibibigay po natin sa atong VIP sa live, no, sa mga upload video po natin. And the rest po nasa mga GC na po natin. So ngayon lang tayo magbibigay ng pabonus para sa tanan para makita nato ang atong VIP na mga numero. So muna guys ang akong pangbato, no? Atong numero kaning primero 4 5 8.
So basta VIP na to guys, matik ha, i-all draw natin. So last 2, 58, 54 at 48. Oh, may na tong last 2. Matik, i-target rumble natin to ha. Pag mabet mo kayo guys ng 458. May na itong primero na numero. So primero na to na. So best niyan guys sa alas 2. Kusog ni sa alas 2, alas 5 kaning 458. Kalimitan to lumalabas sa alas 2 at alas 5. Next, ang ating last final combi. May ni atong last final combi guys. Sa atong VIP number is 4. Posible mo balik si 4. Ispasok natin ulit si 5. At syempre baka mag partner naman po si 0 sa 5, no? Ang mirror kasi ng 5 is 0. Target rumble po yung mga boss. So ganahan po ninyo, pwede po ninyo na guys bagdukan, no? Kahit 200, 150, pwede po ninyo na banatan kaning 450 nato at 458. So matik, last to ha. Last to lang ninyo dahil gwapo ning 5 nato panggitna. Last to natin 5005 ha. Baliha lang ninyo guys. Baka maka-jackpot ta sa last to. May panalo din po ang last to ha. 40. Okay, so kaning 450 mga boss, kusog ni sa alas 2, alas 5 at alas 9. Gwapo ning tayaan kaning mga kombi, no, na 450 sa 2, 5 at 9 PM draw. Okay, so yan po ang atong pangkumpletong numero po para sa tanan ni Boss Thor at maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Nga pala guys, meron lang akong i-share sa inyo mga boss ang atong bagong new page. Ayan, so meron tayong bagong new page ha. Ang atong bagong new page is Mr. Thor Guide. Tingnan natin kung nandito. Ito. So, maini guys ang atong new page. So, pwede po ninyo ako i-follow po ninyo guys. Kung lagi po kayo nag-tune in sa Facebook, syempre ang iba hindi makapanood sa YouTube. So, dito guys. Ani. So, mo ni atong new page po, no, sa atong Facebook. So, Mr. Thor Guide. Yan po yung ating YouTube, Facebook name po. So, i-follow na lang po ninyo, palihog ko ninyo guys kasi wala pa tong laman. Ngayon magkakalaman na po ito dahil na mag-upload po tayo ng video ha. Okay. So, muna siya mga boss, ang akong lahat po na detalye at nga pala, maraming maraming salamat po dahil di pa kayo nag-follow. So, magpasalamat na lang po ako dahil sa inyo kung may mag-follow po kay Mr. Thor Guide. So, yun lang po mga boss. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana maka-jackpot at today, makachamba ta para happy lahat. Good luck po para sa ngayon araw po ng Martes. Peace out. Okay. So, nga pala mga boss, by the way, kani itong pamintin ha. Isingit ko lang niya itong pamintin. Itri, baka maglabas to guys.
Pamintin nato. 3 days ni ha. Pamintin nato is 5, 4, 6. No? 3 days. So, may na itong pamintin na 5, 4, 6. Ayun ni bayai guys, kahit pagamay-gamay lang, papiso-piso, baka mukalit ning atong eskalera na 5, 4, 6. So, kusog ni guys for this month of September. Okay, so muntik-muntikan na to. 561, 5, 542, muntik-muntikan na, di ba? So, bantayan na yung atong 546, baka mukalit na. Okay?